Joshua Garcia, isang talento sa industriya ng pelikula at telebisyon. Si Joshua Espinely Garcia ay isa sa mga pinakatanyag at hinahangaang aktor sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang husay sa pagganap, likas na karisma, at kakayahang makuha ang puso ng mga manunood sa bawat karakter na ginagampanan niya. Ikinukumpara siya sa style ng sikat na aktor na si John Lloyd Cruz. Sa kanyang murang edad, naipakita na ni Joshua Garcia ang malalim na dedikasyon sa kanyang craft, dahilan kung bakit patuloy siyang minamahal ng kanyang mga tagahanga. Kumusta at maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Ang channel na tumatalakay sa mga singer at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence at kaunting research na rin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong upload. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Pagsisimula sa showbiz. Bago pa nagsimula sa showbiz si Joshua ay dancer siya at miyembro ng Batangas Cultural Dance Group na pinamagatang Sining Kumintang. Sa taglay na 6 feet height na may magandang pangangatawan, di maikakailang pang-artista talaga ang tindig ni Idol. Gulat ka ano? Di halata sa TV pero matangkad talaga si Idol. Unang nakilala si Joshua Garcia bilang isang housemate sa reality show na Pinoy Big Brother: All In, noong 2014. Bagamat hindi siya nanalo, naging bukas ang mga pintuan para sa kanya upang maging bahagi ng mas malalaking proyekto sa showbiz. Ang kanyang natural na charm at husay sa pag-arte ay agad napansin, dahilan upang makuha niya ang atensyon ng mga manunood at ng mga malalaking pangalan sa industriya. Mga love team ni Joshua Garcia. Isa sa mga naging bahagi ng tagumpay ni Joshua ay ang kanyang pagiging bahagi ng iba't ibang love team. Sa showbiz, ang love team ay isang mahalagang aspeto na nagbibigay ng dagdag na interes sa mga proyekto. Narito ang ilan sa mga naging katambal ni Joshua. Julia Barretto. Ang tambalang Joshua Garcia at Julia Barretto, kilala rin bilang JoshLia, ay isa sa mga pinakakilalang love team noong kanilang panahon. Nag-umpisa ang kanilang tambalan sa pelikulang Vince and Kath and James noong 2016, kung saan napatunayan nila ang kanilang chemistry. Sumunod dito ang mga matagumpay na proyekto tulad ng Love You to the Stars and Back at Unexpectedly Yours. Gayunpaman, ang tambalang ito ay dumaan sa pagsubok ng umusbong ang balitang personal nilang relasyon ay naapektuhan ng mga isyu sa kanilang karera. Ang paghihiwalay nila bilang magkasintahan at magka-love team ay isang malaking pagkadismaya para sa kanilang fans. Lalo nang mapabalitang girlfriend na ni Gerald Anderson si Juju.
Ang dating malapit nilang samahan ay unti-unting nawala, dahilan upang mag-focus sila sa kani-kanilang karera. Janella Salvador. Matapos ang tambalan kay Julia, muling umusbong si Joshua bilang kapareha ni Janella Salvador sa teleseryeng The Killer Bride. Ang tambalan nila ay agad na tinanggap ng mga manunood dahil sa kanilang natural na chemistry at husay sa pag-arte. Nakilala ang kanilang love team bilang Joshnella at nanatili itong isa sa mga paborito ng kanilang fans, kahit na hindi masyadong na-develop ang kanilang tambalan sa mas maraming proyekto. Well, heto na't nakatagpo na rin sa wakas ng bagong pag-ibig si Joshua. Kahit pa rumored caring pa lang ito, sa tingin ko, ito na yon. Ang babaeng ito ay si Bella Racelis, isang social media influencer. Bagamat hindi ito formal na love team sa telebisyon o pelikula, naging usap-usapan ang kanilang ugnayan dahil sa mga post at sightings na nagpapakita ng kanilang pagiging malapit. Hindi ito direktang kinumpirma ni Joshua, ngunit nanatiling interesado ang publiko sa kanilang kwento. Ang tagumpay ni Joshua bilang solo artist. Bagamat nagkaroon ng mga pagkadismaya sa kanyang love teams, nanatiling matatag si Joshua sa kanyang karera bilang isang aktor. Pinatunayan niya na kaya niyang tumayo bilang isang solo artist sa pamamagitan ng mga serye tulad ng The Good Son at Darna. Ang kanyang husay sa pagganap ay kinilala sa iba't ibang award-giving bodies, dahilan upang maging isa siya sa mga pinakapinagkakatiwalaang aktor ng kanyang henerasyon. Si Joshua Garcia ay patuloy na umaangat bilang isa sa mga nangungunang aktor sa kanyang henerasyon. Ang kanyang journey sa mundo ng showbiz ay puno ng hamon, tagumpay, at mga aral na nagpalakas sa kanya bilang isang individual at bilang isang artist. Sa kabila ng mga isyu sa kanyang past love teams, nananatiling inspirasyon si Joshua sa kanyang dedikasyon sa kanyang craft at sa pagmamahal niya sa kanyang sining. Maraming fans ang patuloy na sumusuporta at umaabang sa kanyang mga bagong proyekto na tiyak na magpapakita ng kanyang mas lumalalim na talento. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga bago kong content. Hanggang sa muli.